Sige, game.
Pero hindi ako bobo.
Ah, ah. Ba't <laughs> Ano ba 'yan, nakalawit ang paa.
Ganito. Kukuha ka ng gamitin
Ah.
Nakalawit.
Oo.
para mapalitan ang ulat na gulong.
Parang, para ako unggoy.
Itato natin sa bawat gulong.
Para kang unggoy.
Pumunta na kayo sa talyer.
Para ako unggoy.
Manong, matalino ka naman pala talaga. Matalino nga ako. Nandito ako dahil hindi stable ang emosyon ko. Pero hindi naman mahina ang utak.
Ah, ayaw bumaba. <laughs> Nakakaang ang paa mo, eh, hindi hindi ka bababa.
Pa yan, magpadaustos.
<chuckles> Ah.
Masakit sa puwit ko.
Masakit sa puwet mo?
Uh-uh.
Ako sa kabilang dagat.
Short.
Sa short?
Hmm.
May short ka ba?
Hmm, kuha mo ako short.
Ah, mamaya na pag-uwi natin. Ah, sige ano ka na.
Ayun, muna na yan.
Hmm.
Pinapaliguan.
Ayaw yatang maligo, eh. <laughs> Batang takot sa tubig. Oh, 'wag ka magtiwarik.
Tingnan ko nga.
'Wag na, mag-ano ka na, dali.
Sino yun?
Si Kijun.
John?
Oo, sige na, mag-ano ka na, magpadulas ka na, dali.
Iyak.
Hindi.
Umiyak si Chick.
Ang mama niya 'yun.
Mama niya?
Oh, 'wag paatras, baka ka magsirko.
Hindi.
Ah, ah, hindi.
Hindi totoo.
Hmm, alangan naman sumisid ka diyan sa lagayan ng bola.
Hello pa.
Hindi.
Tamo ang galabok, eh, tamo yung damit mo, oh, iba na ang kulay agad. Eh. Ano ba 'yan. <chuckles> Hindi ka na bababa. Nakaano yang iyong paa.
Parang unggoy.
Parang unggoy. Ay.
Ala, tingnan mo.
Oh, ayan, duyan ka. Sige nga kung kaya ka. Oh, duyan ka. Uy, ang galing. Hmm.
Ano daw ko sa pag-picture?
Mm.
Kapag maraming dugo, bigyan mo rin ako, ah.
Ang galing.
May slide sila.
Oo.
Wala, wala ako slide.
Mm.
Ito lang.
Hindi ka pa gutom? Ha? Hindi ka pa gutom?
Mama yun?
Ha?
Mama?
Hindi, mama ba 'yun?
Oo.
Mamaya ka pa susunduin ni mama, mamayang gabi.
Ayun.